Pagyamang buhay po mga kamundo, ngayon naman po ang inyong mundo at karunungan ay magbabahagi ng pangkalahatang gabay kapalaran para sa araw na ito, April 12, 2024, araw ng Biyernes. Bilang panimula, horoscope of the day para sa may kaarawan ngayong araw, suswertihin ka na sa araw na ito at sa susunod na mga araw, maaari kang makatanggap ng malaking halaga ng salapi. Sa pag-ibig, hindi dapat na maging emosyonal, gamitin ang rason upang lumigaya. Mapalad na mga numero 5, 18, 23, 33, 41 at 48, habang pink at lilac naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Aries, March 21 to April 19, ilabas ang sariling opinyon. Kung hindi ka kikibo, paano maitatama ang maling sistema? Sa pag-ibig, kung hindi mo sasabihin sa iyong kasuyo ang iyong erroneous zone, paano kanya mapapaligaya ng husto? Maswerteng mga numero 2, 16, 27, 38, 40 at 48, habang green at red naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Taurus, April 20 to May 20, pag-ibig sa pamilya magdadala ng ligaya at magandang kapalaran, kaya dapat lamang na panatilihin ang dating ng ginagawa pagsasakripisyo alang-alang sa mga mahal sa buhay. Iwasan ang immoral na relasyon. Maswerteng mga numero 3, 18, 27, 34, 40 at 47, habang violet at blue naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Gemini, May 21 to June 21, kumilos ka lang at sobrang layo ang iyong mararating. Kung tungkol sa salapi ang iyong ikikilos, darating ang araw na yayaman ka. Sa pag-ibig, huwag makontento sa pangarap o panglumigaya o ipatupad ang iyong balak. Maswerteng mga numero 5, 14, 23, 31, 34 at 43, habang orange at white naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Inuulit ko po, upang lumigaya, kailangan mong maitupad ang iyong mga balak sa ngalan ng pag-ibig. Cancer, June 22 to July 22, kakampi mo ang ulan dahil ang tubig ang mahiwaga mong elemento. Tuwing bubuhos ang ulan, darating ang magagandang kapalaran. Ang mahalaga, laging lumabas ng bahay kapag umuulan. Maswerteng mga numero 7, 19, 28, 37, 43 at 49. Habang green at beige naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Leo, July 23 to August 22, apoy ang magbibigay ng swerte. Mamayang gabi ipagdasal ang pagyaman habang nakasindi ang ilaw sa kandila at sa altar. Sa pag-ibig, ang underwear na kulay dilaw ang lalo pa magpapalakas ng iyong sex appeal. Maswerteng mga numero 1, 19, 27, 35, 39 at 49. Bukod sa yellow, maswerte rin ang mga kulay orange para sa araw na ito. Virgo, August 23 to September 22, ang Mercury ay sumisimbolo ng isang nilalang na tumatakbo na walang anumang saplot sa katawan na may pakpak sa paa. Sa pagdi-display ng painting o figurang ito, yayaman ka at magiging maligaya. Maswerteng mga numero 5, 9, 23, 32, 41 at 48, habang blue at purple naman ang mga swerteng mga kulay para sa araw na ito. Inuulit ko po, kailangan nyo po mag-display ng isang nilalang na tumatakbo na walang anumang saplot sa katawan na may pakpak sa paa. Larawan po iyon.
Libra, September 23 to October 23, walang katulad ang iyong ganda, kaya wala rin katulad ang pagdating na magandang kapalaran sa pag-ibig at pagkakaperahan. Ang kailangan lang, lagi ka magsusuot ng kulay na red. Mapalad ang mga numerong 6, 15, 24, 33, 39 at 42, habang bukod sa red, ang maswerteng kulay din naman ay lilac ngayong araw na ito. Scorpio, October 24 to November 21, huwag matakot kumilos, pagkakataon mo na ngayong umunlad. Unahin mo nang asikasuhin ang mga bagay na pagkakapirahan bago ang hangal na relasyon. Sa ganyang paraan, mas madali kang yumaman. Madaling maswerte mga numero, 6, 12, 23, 33, 42 at 48, habang green at purple naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Sagittarius, November 22 to December 21, upang magbago ang iyong kapalaran, magbakasyon muna sa sinilangang bayan at mag-relax-relax ang kahit papano. Habang nasa sasakyan, may biglang relasyong mabubuo. Sa pinansyal, pagpasok ng beer months, kusa nang dadami ang iyong pera. Maswerte mga numero 5, 9, 25, 34, 40 at 49, habang red at blue naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Capricorn, December 22 to January 19, lalago ang kabuhayan kung mag-iipon na 50 pesos araw-araw. Paglipas ng ilang taon, magkakaroon ka na rin ng puhunan sa binabalak na negosyo. Sa pag-ibig, lang ipaalala sa kasuyo ang kahalagahan ng pagtitipid. Maswerte mga numero 1, 9, 28, 34, 45 at 49, habang orange at black naman ang maswerte mga kulay para sa araw na ito. Aquarius, January 20 to February 18, sasama na naman ang loob mo dahil sa mga pagkakamali ng mga mahal mo sa buhay. Mararamdaman mong pinagkukuriputan ka na naman nila. Ganon na pa naman. Ganon pa man, hindi nila mapipigil ang paparating mo malaking swerte sa pag-ibig at sa aspetong pangpinansyal. Maswerte mga numero 1, 17, 28, 31, 44 at 48, habang pink at lilac naman ang maswerteng mga kulay para sa araw na ito. Bilang panghuli, Pisces, February 19 to March 20, kung sumablay ang dating diskarte, walang masama kundi magbago ng estilo ng pagpapayaman. Sa pag-ibig, humingi ng sorry sa kasuyo upang muling lumigaya ang karelasyon. Maswerteng mga numero, 9, 18, 27, 34, 38 at 49, habang red at blue naman ang maswerteng kulay para sa araw na ito. Mga kamundo, lagi po natin tandaan ang binabahagi po ng inyong lingkod ay mga gabay po lamang, sapagkat batid naman po nating lahat na tayong Diyos lamang na siyang pinagugatan ng ating buhay, may akda ng simula at wakas, ang siyang makatwirang hahatol o hukom sa mga landasin ng buhay nating tinahak, alinsunod sa hinulma nating kapalaran. Mga kamundo, lagi po natin pagmalasakitan at mahalin ang ating kalikasan, maging mga aso at pusa upang araw na araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Ito po ang Mundo at Karunungan po na lagi nagsasabing patuloy po tayo mag-iingat, hanapin ang mga bagay na makakapagpaligaya sa atin. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po.